Kita nyo eh, mayroon pa. Dito. Ayan. Abel Vlogs. Ngayon mga kayuyo, nandito na tayo sa cemetery. Tingnan natin dito sa loob kung mayroon ba ditong mga kababalaghan. Mayroon tayong makita mga kababalaghan dito. Kung mayroon, mayroon. Kung wala, wala. Dito tayo. Tingnan natin itong ano, nakailaw dito sa kabilang banda. Doon tayo. Parang mayroon ako nakita dito mga kayuyo. Tingnan natin. Grabe no. Pag tayo namatay, nandito tayo pupunta lahat. Sa sementeryo tayo babagsak. Mahirap o mayaman, dito tayo lahat pupunta. Ito po. Dito tayo dadaan kanina. Ano ba yan? Parang meron ako nakita dito. Sino kayo po? Parang meron ako dito tayo. Parang meron ako nakita. Hindi naman kaya ayada. Tumayo yung lahat ng balahibo ko dito, mga kayuyo. Ano ba to? Parang mayroon ditong laman. Yan mga kayuyo. Hindi ko alam. Dito ba itong nakita natin sa nakaraan? Dito, wala namang laman. Walang laman. Tayo.
Kalimutan ko na kung saan. Dito. Di ko alam kung saan na. Kanina ra ako dito. Inikot-ikot ko to dito. Wala na ako nakita. <clears throat> Nandito lang to. Wala ako nakita. Grabe ha. Ito. Ito yung nakita natin sa nakaraan, yung simbahan. Ito, doon sa kabila. Yan. Dito sa kabilang tabi ng simbahan, doon ako nakakita ng ano, mitso nga mayroon pang laman. Buong buo pa yung laman. Ngayon hindi ko na nakita. Binalikan natin ngayon, hindi ko na nakita. Ambot lang. Nasaan na? Wala na. Wala na. Wala na akong nakita ito. Parang dito lang to. Wala naman. Daanan na to dito sa itaas. Doon. Doon. Wala din. Ambot lang.
Meron pang laman. Meron kabaong. Yan. Kabaong. Meron kabaong.
Tingnan natin. Yan, bago pa lang. Grabe, no? Bago pa lang to. Tingnan natin. Meron tayong nakita dito. Tingnan natin. Ano bang, mayroon pa bang laman dito? Mayroon pa po. Yan pa po, mayroon pa. Kita nyo mga kayuyo, oh. Mayroon pa. Kita nyo, eh. Mayroon pa. Dito. Ayan. Mayroon pa. Kita nyo? Dalawin lang nyo tong nicho dito. Mga bibiyak po. Yan po. Alis na tayo mga kayuyo. Mga kayuyo, maraming salamat sa inyong lahat. Nagsubaybay kayo sa mga content ko. Wala kayong sawang pagsuporta sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa sunod nating content, mag-vlog tayo ng kuweba. Parang mayroon ako na rinig dito sa tabi ko. Mga kayuyo, maraming salamat sa inyong lahat. Alis na tayo dito. Bye bye mga kayuyo.
Abel Vlogs.